Yun, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, mga kalingap. Meron po tayong pupuntahan po dito na bahay. At sa pag-ikot-ikot po natin ay meron po tayong nadaanan. So, yan po sila. Tayo, pwede makituloy po. Pwede makituloy?
Opo.
Ayun. Sama ko na po kayo sa vlog. <laughs> Okay lang po ba?
Okay lang po.
Ayun. Ate, ako nga po pala si Kalingap Turak, isa po akong charity vlogger.
Ah,
At anong pangalan niyo po?
Flora May Ampan.
Flora May Ampan. Ay, pagpasensya niyo muna itong bigas po para po sa inyo.
Salamat po.
Yan po ay galing po kay Ma'am Claire. Ayan.
Mm.
Pwede makiupo po.
Oh, sige po. Eh!
<laughs> Yung mister niyo po, anong trabaho po niya?
Sideline lang po.
Saan po?
Nagkupras.
Ah, nagkupras.
Mm.
Sa pag-ikot-ikot ko po kanina may dalawang estudyante. Anong pangalan po nun yung naisakay ko kanina?
Mm. Rian,
Hmm.
pareha po.
Bali magka ano-ano po kayo.
Pamangkin.
Ay, pamangkin niyo po sila.
Mm.
Ganun na po kayo katagal nakatira po dito.
Taga dito talaga yung asawa ko.
Ay, taga dito po. Kayo po.
Taga Jazz.
Saan mo yun?
Davao Occidental.
Ah, malayo ah.
Mm.
Davao Occidental, Oriental.
Oo.
Ah. Hindi. Iba rin yung Del Sur tsaka Del Norte.
Ah, yung sa amin, yung Occidental, Del Sur na dati.
Ah, dating Del Sur na nagkano lang po siya.
Mm.
Hmm. Ito po sariling lupa niyo na rin po ito.
Hindi. Nakitira lang po.
Hmm. Bali, mister niyo lang pala taga dito.
Mm.
Ang layo pa na nilalakad ng dalawang magkapatid.
Mm.
Kaya sabi ko, oh, sakay na kayo. Sumakay agad sila. Kasi naghanap ako.
<chuckles> Yung ano, pag umaga, naglalakad rin yun kasama yung mga anak ko.
Hmm.
Tatlo.
Mga anong grade na rin po yung mga anak po niyo?
Yung isa, grade 1, classmate.
Hmm, kaklase pa pala sila.
Oo. Tapos yung isa, grade 5.
Hmm, malaki-laki na rin.
Dalawa, dalawa yung ano, grade 1 ko.
Ah, maganda po rito sa inyo, malilim.
Mm.
Ang daming kahoy. Eh ngayon lang din po ako, taga dito rin po ako, taga 7A.
Mm.
Tapat lang, ano lang po kami ng eskwelahan.
Mm.
Eh, nag-ikot-ikot po ako. Tama-tama, pagpasok ko doon, nakita ko yung dalawa.
Mhm.
Bago pa lang din po kami dito.
Mm.
Galing po ako ng Luzon.
Mm.
Kung kilala niya po sila Kalingap Rab, sila Kuya Val Santos Matubang, balik kasamahan po namin sila.
Mm.
Yan. Ayun po yung, halika rito!
<chuckles> Yan.
Halika!
Yun po mga kalingap yung naisakay natin kanina.
Hmm.
Nagaling ng eskwelahan. Anong grade mo na?
1.
Ah, grade 1. Ito yung nasa harapan. Ito po yung nagtuturo ng daan kanina. <laughs> Saan ako dadaan mamaya? Saan ako dadaan? Sige po mga kalingap at itong bahay po nila hindi po pala sa kanila. At siya nakita rin po natin mga kalingap yung mga yero po nila. Oh. Butas-butas na rin po. Pwede may pakita po yung bahay po niya?
Hmm?
Pwede may pakita po.
Oo po.
Ito rin po mga kalingap yung bahay po nila. At yung mga yero po nila dito, sira-sira na rin po. At mahirap din po yung kalagayan po nila mga kalingap. At saka dito rin po yung lutuan po nila.
Sana matulungan kami kahit naman lang panggatas yung kambal kasi walang mabuting trabaho. Kasi mahirap talaga. Minsan po, iniwan ko na lang yung kambal ko na isang buwan. Naghahanap ng trabaho, naglalabada minsan.
Gano'ng kahirap ang isang mahirap niyo?
Hirap talaga. Lalo pa pag wala kang trabaho. Sana matulungan rin kami na maayos yung bahay namin. Pag minsan, pag maulan, ano talaga yung bahay namin.
Tumutulo.
Mm.
Yung mga yero po kailangan po nila ate. At para hindi po sila mabasa, lalo't mayroon po silang sanggol pa lang na anak. Ilang buwan po?
Isa, dalawa yun, kambal.
Isang buwan at kambal po yun mga kalingap.
Mm.
Kawawa po yung mga kambal kung ganito ang sitwasyon po nila. Butas po yung yero po nila. At paano ba yan kung malakas pong ulan? Paano ang ginagawa po niyo?
Diyan lang kami sa walang butas.
Iiwas na lang sa ano, sa may tumutulo.
Mm.
Kahirap po mga kalingap yung lagayan po nila.
Pag minsan, pag malaki ang tubig, pumapasok dito.
Bumabaha rin pala dito sa inyo.
Mm.
May sapa ba dito?
Opo. Doon sa taas at saka doon sa baba.
Nagsasalubong yung tubig.
Mm.
Bumbira. Taga dito rin po ako, kaso nga lang ngayon lang po napadpad dito kasi dahil po sa dalawang bata, hindi po tayo makarating po dito <laughs> mga kalingap.
Mm. Tapos may grade 6 din ako at saka grade 7.
<laughs>
Hindi na sila nag-aaral kasi nagtutulong na lang sa amin.
Yung babae kanina, anak panganay niya yan.
Mm. Yun ang tumutulong sa akin nag-alaga ng kambal.
Ba't hindi na po siya nag-aral?
Hindi na siya nag-aral. Tumutulong na lang sa akin. Kasi pag naglalaba ako, siya ang nag-alaga ng kapatid niya.
Walang maiwanan po kasi.
Mm.
Yung mister po niya, bali lagi pong wala rito.
Mm.
Saan po ang trabaho po ng mister po niya?
Pag may nagpahulog ng lubi, nag-ano siya ng kuan, kupras, 300 ang araw.
Hmm.
Minsan wala.
Yun ang mahirap, ano eh.
Mm.
Walang permanenteng trabaho.
Oo.
Kahirap po ang mga sitwasyon po ninyo.
Pag minsan, yung mga bata nag-aaral, walang ano, kanin lang, walang ulam.
Kaya kung minsan parang ayaw na nilang mag-aral na.
Mm. Kaya sabi ng anak ko dalawa, "Ma, huwag muna kami mag-aral ngayong taon kasi tumulong kami."
Hmm.
Sumama sa kanyang mga tito kahit saan.
Pero gusto pa nila mag-aral ulit kung sakasakali.
Mm. Yung isa, di, ano lang, module.
Hmm.
Sa gabi, nagmo-module, pag araw, magtrabaho.
Ilang taon na po yan?
15.
Ilang panganay?
Tsaka, hindi, yung babae,
Hmm. Ilang taon na po yung babae po niyo?
16.
Hmm. Bali, anong year niya na sana niya?
Grade 9.
Sayang, hindi niya tinuloy. Sa susunod, pag-aralan niyo po kasi mahirap po.
Mm.
Hmm. So, yung kailangan niyo po yung gatas po sana.
Opo. At tsaka yung sana matulungan kami kahit ano, yung bahay namin.
Hmm. Kachiro man lang po sana, no?
Opo.
Para hindi po tumulo.
Mm.
Ano pangalan niyo po ulit kanina?
Florami, Ampan.
Si Ma'am Florami. Yan. So yun po mga kalingap at Sana matulungan po natin sila. Siyempre po mga kalingap, patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Hatid na Vlog, at ang buong team Kalingap. At siyempre po yung abang lingkod, Kalingap Turak Kata. Hanggang dito lang po ang ating vlog. Ingat po tayo lagi and God bless. Bye po.